Oh, mga driver na pinagpapala. Oh, Nasa Canada na, ito na.
Driver na pinagpapala, ito yung mga equipment namin.
<laughs> Ito guys, may papakilala na ako sa inyo guys. Rudy, ah, Rudy. Um, Lito Lapid ng Kelsey Trail Trucking guys. Nandito na guys, si Lito Lapid ng Kelsey Trail Trucking guys. Pinagpapala guys. Nandito sa Canada guys. So kasama ko guys, driver dito sa Kelsey Trail Trucking guys. Pakilala na natin.
Pinagpapala ha.
Idol, pinagpapala tayo <laughs> idol. Kaya nandito na tayo sa Canada. Swerte natin ano?
Pinagpala ano?
Pinagpala tayo. <laughs> Swerte kami guys, pinagpala. <laughs>
Sarap ng buhay ano.
Sarap ng buhay, pinagpala. <laughs> Yan, punong-puno ang trailer ng yelo guys. Ayan, kung makikita nyo, puno, puno yan ng yelo. Kaya kailangan linisin yung taas. As you can see, sa labas, yelo na lahat. Kahit saan. Isa sa driver na pinagpala, nandito na sa Canada. Oh, Tatay Eric. Tatay.
Hi, good morning.
<laughs> So, lahat kami guys, pinagpala guys. Swerte pa rin ano, kasi pinagpala eh. Nasa Canada na. Oh.
Sa'yo. Meron ka pang oras para umatras.
Oh, Verdejo, Noriel. Sige, laglag. Laglag.
Ayun guys, oh, oh yan na, oh, oh, Halika panoorin ng mga utol nating kababayan.
Umulan ng snow talaga.
Utol T V
Umulan na. So, swerte pa rin kami kasi pinagpala kami. <laughs> Grabe. Ang bubong ng traktor. Parang ano na, yung parang isda na ano, yung malaki yung ulo. Ayun oh.
Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol na kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol na kami Nagkaisa. Yeah, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Positibong nangarap, di naghintay ng himala. Kami hinilang trailer driver dito sa Canada. Kaya maraming salamat sa ating ama na may kapalit. Tinugon, pinakinggan niya ang aking mga dasal. Di nawala ng pag-asa, habang buhay may tsansa. Madami mang pagsubok, ngunit ang lahat aking kinaya. Kasabay si Utol Junri, Utol Bimboy, Utol Gabski. Kami ang Utol T V na laging nakaabante. Bisaya ninda ko nga naa na sa Canada. Mga utol na tumbista kay ani-ana. Malayo sa pamilya, nakipagsapalaran. Dugot pawis ang puhunan, buhay ay nakalaan. Ang takot ay tinawanan, ang panganib nilabanan. Dahil para sa pamilya, aking kasi hindi kami magkadugo, pero ito ang nagsilbing kapatiran, kapamilya Pilipino kami. Saan pa sa mundo, Utol T V ang sakalam. Samahan ng trailer driver na walang iwanan. T V dito na, nandito na sa Canada. Pinagsanib ang lakas na para pang mandirigma. Mga trailer driver, Utol T V ang pangalan. Panoorin ng mga utol nating kababayan. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Utol T V. Yeah, yeah. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Yeah, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Positibong nangarap, di naghintay ng himala. Kami hinilang trailer driver dito sa Canada. Kaya maraming salamat sa ating ama na may kapalit. Ang aking mga dasal, wala na pag-asa, habang buhay may tsansa. Madami mang pagsubok, ngunit ang lahat aking kinaya. Kasabay si Utol Junri, Utol Bimboy, Utol Gabski. Kami ang Utol T V na laging nakaabante. Bisaya ninda ko nga naa na sa Canada. Mga utol na tong Kay ani-ana, malayo sa pamilya, nakipagsapalaran. Dugot pawis ang puhunan, buhay ay nakalaan. Ang takot ay tinawanan, ang panganib nilabanan. Dahil para sa pamilya at kinabukasan, hindi kami magkadugo, pero ito ang nagsilbing kapatiran, kapamilya Pilipino kami. Saan lupalop sa mundo, Utol T V ang sakalam. Samahan ng trailer driver na walang iwanan. T V dito na, nandito na sa Canada. Pinagsanib pwersang lakas na para bang mandirigma. Mga trailer driver, Utol T V ang pangalan. Halika't panoorin ng mga utol nating kababayan. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Utol T V. Yeah, yeah. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Yeah, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Positibong nangarap, di naghintay ng himala. Kami hinilang trailer driver dito sa Canada. Kaya maraming salamat sa ating ama na may kapal. Tinugon, pinakinggan niya ang aking mga dasal. Di nawala na pag-asa habang buhay may tsansa. Madami mang pagsubok, ngunit ang lahat aking kinaya. Kasabay si Utol Junri, Utol Bimboy, Utol Gabski. Kami ang Utol T V na laging nakaabante. Bisaya ninda ko nga naa na sa Canada. Mga utol na kumbista kay ani-ana. Malayo sa pamilya, nakipagsapalaran. Dugot pawis ang puhunan, buhay ay nakalaan. Ang takot ay tinawanan, ang panganib nilabanan. Dahil para sa pamilya at kinabukasan, hindi kami magkadugo, pero ito ang nagsilbing kapatiran, kapamilya Pilipino kami. Saan lupalop sa mundo, Utol T V ang sakalam. Samahan ng trailer driver na walang iwanan. T V dito na, nandito na sa Canada. Pinagsanib pwersang lakas na para bang mandirigma. Mga trailer driver, Utol T V ang pangalan.
Halika panoorin ng mga utol nating kababayan. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Utol T V. Yeah, yeah. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Yeah, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Positibo ng narap, di naghintay ng himala. Kami hinilang trailer driver dito sa Canada. Kaya maraming salamat sa ating ama na may kapalit. Tinugon, pinakinggan niya ang aking mga dasal. Di wala na pag-asa, habang buhay may tsansa. Madami mang pagsubok, ngunit ang lahat aking kinaya. Kasabay si Utol Junri, Utol Bimboy, Utol Gabski. Kami ang Utol T V na laging nakaabante. Bisaya ninda ko nga naa na sa Canada. Mga utol na tumbista kay ani-ana. Malayo sa pamilya na ipagsapalaran. Dugot pawis ang puhunan, buhay ay nakalaan. Ang takot ay tinawanan, ang panganib nilabanan. Dahil para sa pamilya at kinabukasan. Hindi kami magkadugo pero ito ang nagsilbing kapatiran, kapamilya Pilipino kami. Saan lupalop sa mundo, Utol T V ang sakalam. Samahan ng trailer driver na walang iwanan. T V dito na, nandito na sa Canada. Pinagsanib pwersang lakas na para bang mandirigma. Mga trailer driver, Utol T V ang pangalan.
Pinagpala si tatay.
Halika panoorin ng mga utol natin kababayan. Utol T V ngayon ay nandito na.
Umuulan pa rin guys, umuulan.
Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada.
Ng yelo.
Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa.
Umuulan ng yelo.
Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Nagmula pa sa Davao, nakarating sa Canada. Da, Davao Utol T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa. Utol T V.
Truck to ni Idol. Balot-balot ng yelo.
Yeah, yeah.
Kaya
Davao Utol T V ngayon ay nandito na.
Mula pa sa Davao nakarating sa Canada.
Ramdam na ang lamig.
T V ngayon ay nandito na. Kasabay ang mga utol at kami nagkaisa.
Thank you for watching Davao Utol T V. Mga driver na pinagpala.
Davao.